Tuloy ang pamimigay ng pamasko ng Alagang Kapatid Foundation sa mga kapatid nating nangangailangan. Ang pinakahuli nilang nabigyan ng aginaldo, mga lolo't lola na may nakakaantig na mga kwento sa Pampanga. Yan ang baon ng ating pambansang good boy, Mon Gualvez.
Senior citizens na. Ang iba may nakagugupong karamdaman pa, pero inabandona na sila ng pamilya. Yan ang malungkot na kwento ng nasa singkwentang lolo't lola na nakatira dito sa Bahay Pag-ibig, isang home for the aged sa San Fernando, Pampanga. Pero ngayong araw ng linggo, nagbago yan lahat sa pagbisita ng Alagang Kapatid Foundation Incorporated. May masayang kwentuhan, tawanan at sayawan. Siyempre, meron ding chibugan. Pinabaunan pa namin sila ng ilan sa kanilang mga pangangailangan para manatiling malakas, malusog, malinis at komportable. Lahat ng yan naging posible dahil sa tulong ninyo, mga kapatid. Hindi dyan nagtatapos ang ating pagtulong, mga kapatid. Sali na sa virtual Christmas tree ng Alagang Kapatid Foundation. I-scan ang Q R code sa inyong screen. Ipadala sa Facebook page ng Alagang Kapatid Foundation ng proof of payment para maisama rin namin kayo bilang dekorasyong Christmas balls sa virtual Christmas tree. Anumang tulong yan, malaki man o maliit, makakaasa kayong makararating sa mga tunay na nangangailangan, lalo ngayong Pasko. Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.